Hi mga ka Nagluluto ang aking kasama ng garlic Kangkong. Hello everyone! Ang ating video ngayon ay my duty tonight. Ipibidyo ko kung ano ang aking work o ano ang ginagawa ko tonight. Okay, tara! Samahan niyo ako! Hi! <coughs> oh, ano ah!

ang tawag dyan daw ay garlic kangkong. Hindi hmm. hindi adobong kangkong. Kung may adobong kangkong, may garlic din na kangkong. o, <laughs> kakadlaw ang paraton ng malugkok, ka O, oh, ba diba? Sarap rin. Masarap yan magluto. Kung sa ilong gumanamit-namit. Namit. Ha, ah. huwa. Wow. Okay, start na po ang aking duty. Ito po ang unang trabaho ko sa aking duty tonight. Dadalhin ng libro ng baby sa kanilang isang bahay. Ay, aakyat ako sa hagda na mataas sa mataas na yan. Kaya ano nang hinihintay nyo? Aakyat na tayo. Ayan, madilim na dito kasi 6 o'clock po ang aking duty. Ayan, nagdidiwal yung aking dila sa kakaakyat sa mataas na hagdan. <laughs> Ay, nako, madam. Ayan na po, papasok na po ako sa kwarto. Ilagay ko na dito yung libro na mabigat na mabigat na yan. Pagkatapos ay, ang ating gagawin ay maglinis ng toys ng aking alaga. Ayan, naglilinis ako ng toys ng aking alaga. Kasi caregiver na tayo, kailangan din i-care natin ang toys ng ating alaga. And the same time, i-care din natin ang playmat ng ating alaga kaya yan po ang ating trabaho bilang uh, caregiver clean i-clean, i-clean. <laughs> natin ang mga gamit ng ating alaga. Nilagay ko na ang libro ng baby sa kwarto ng baby at ako'y baba ulit. Ang dilim-dilim, ang ilaw lang sa hagdan. At syempre, tayo ay caregiver. Ikikare din natin ang kinainan ng ating alaga. Ihuhugasan natin ang kinainan ng ating alaga at saka dede. At dito lang nagtatapos ang aking trabaho. How tonight?